Yan, spray natin. Dito muna. Bakla kapag ka ikaw hindi ka luminis, lintik ka. For the ngawit ang e above na ito. Yun siya. In fairness, ang bango niya kasi ano siya eh. Galing siyang Japanese-Japanese. <laughs> Kaya effective naman siya. Gusto ko na siyang kiskisin. Ganyan, ganyanin mo siya, B. Baka pagkatas ko dito, parang brand new na si Chevy. Si Lolo Chevy. Ang bango niya, guys. Alam niyo ba, ganito yung amoy sa Singapore. Very amoy, ano, yayamanin. Ay, tignan niyo bakla, oh. Ang galing, B. Parang nakakangawit. <laughs> Nakakangawit. Ayan, nakita niya. Diba, naglilibag. Eh. Dapat pala pinipicturean ko yung before and after. Para hindi ako mukhang budol. Kasi hindi, hindi ko alam ako nakipapansin niyo. Pero ayan siya, oh. Diba? Nag-iba yung kulay niya, girl. Parang bumalik siya sa dati. Kasi ganyan siya, oh. Kanya naglilibag. Tapos dito, B! Nawala yung libag, B! Napakahusay, B. Nawala ang libag. Oh, di pa siya ganun ka-perfect. Pero, in fairness, ito naman. Ito naman, ah. Yan naman, ah. Nagigigil ako sa'yo. Nangangawit na ako, ah. Tcharan! <laughs> Ang ina, ang galing. B, ang galing. Na-amaze me. Kasi parang magkakakulani ako bago ako matapos dito. Ayan ah, kita niyan, madumi, diba? <sighs> Shit. Nakakangawit, girl. Uy, B, sabi ko sa'yo, nag-like. Sige, pakaskasin pa natin. Ay, na. Oh, di ba? Bakla ka. Ang hirap.